Sofia Pablo, O A nga ba o misunderstood lang? Isang personal take mula sa Buzz Pinas. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Alam mo, nakakatuwang panoorin ang mga housemate na may kakaibang energy, pero minsan, yung energy na yun din ang nagiging dahilan kung bakit sila nababash. Sa panahon ngayon, kung sino pa yung totoo, siya pa yung madalas pagtawanan o batikyusan. Ngayon, gusto kong pag-usapan si Sofia Pablo, isa siya sa mga pinakapinag-uusapang housemate ngayon sa P B B Collab two point oh, habang nasa loob siya ng bahay ni Kuya. Sa labas naman, ang daming usapan tungkol sa kanya, sinasabing O A, papansin, masyadong maingay o masyadong palabiro, pero tanong ko lang, kailan pa naging kasalanan ang pagiging masayahin? Matagal ko nang napapansin si Sofia mula pa noong mga unang palabas niya sa G M A, lagi siyang may natural charm, yung innocence na may halong bibo at energy, kaya nang makita ko siyang pumasok sa bahay ni Kuya, hindi na ako nagulat kung bakit ganun siya, halatang hindi pilit, kahit minsan parang sobra sa camera, makikita mo naman na genuine yung saya niya. Ang problema kasi, sanay ang mga tao sa imahe ni Sofia na mahinhin, sweet, at soft-spoken, kaya nang makita nila yung totoong siya, nagulat sila, biglang naging iba ang tingin ng mga tao. Dito ko naisip kung gaano ka-unfair minsan yung mga expectations natin sa mga artista, lalo na sa mga kabataan. Isipin mo, nineteen years old ka pa lang, nasa loob ka ng bahay kung saan bawat kilos mo pinapanood, bawat salita mo sinusuri, at bawat tawa mo pwedeng gawing meme, hindi ka pwedeng masyadong tahimik kasi boring ka, pero kapag masaya ka naman, sasabihin O A ka, wala ka talagang panalo. Bilang manonood, naiintindihan ko kung bakit may mga nawiwirduhan sa energy ni Sofia, minsan nga nakakailang, pero kung titignan mong mabuti, baka hindi naman siya talaga sobra, baka hindi lang tayo sanay sa mga taong hindi natatakot ipakita ang tunay nilang saya. Baka yung pagiging kalog niya, yun na lang ang paraan niya para ma-handle ang pressure sa loob, baka kapag kinakabahan siya, tumatawa siya ng malakas, nagiging animated, o nagiging maharot sa camera, kasi iba-iba naman talaga ang coping mechanism ng tao, may iba na tahimik kapag tense, may iba na mas nagiging lively. Kung tutuusin, wala naman siyang ginagawang masama, hindi siya nang-aaway, hindi siya nambabastos, at hindi siya nagmamalinis, ang ginagawa lang niya ay maging siya, at sa isang reality show na laging hinahanap ang realness, ironic lang na yung pagiging totoo niya, siya pang tinatawag na O A. Naalala mo si Melai Cantiveros? Noong una, halos lahat tinawag siyang O A, Jelogs, at sobrang maingay, pero kalaunan, siya rin ang naging isa sa mga pinakaminamahal na housemate sa kasaysayan ng show. Ganoon din si Maymay Entrata, noong una bash din ang inabot, pero nung nakita ng mga tao na hindi siya nagpapanggap, napalitan ng pagmamahal yung pangungutya. Kaya habang pinapanood ko si Sofia, parang nakikita ko yung parehong pattern, sa simula, puro bash at puna, pero habang tumatagal, baka siya rin ang mag-shine dahil sa pagiging authentic niya.
Siyempre, hindi rin natin pwedeng iwasan yung usapan tungkol sa self-awareness, kahit gaano ka patotoo, kailangan mo pa ring marunong makiramdam, kailangan mong marunong magbasa ng paligid, at sa tingin ko, doon sinusubok si Sofia ngayon, paano niya babalansehin yung pagiging totoo at pagiging mahinahon, kasi doon mo makikita ang growth ng isang tao. Pero kung ako ang tatanungin, mas gusto ko pa rin yung housemate na may kwento kaysa yung housemate na hindi mo maalala, at si Sofia, kahit anong sabihin ng iba, nag-iiwan ng marka, siya yung tipo ng tao na love her or hate her, hindi mo kayang hindi mapag-usapan. At sa industriya ng entertainment, yan ang tinatawag na presence, hindi kailangan perfect, basta may impact. Isa pa sa gusto kong pagtuunan ng pansin ay kung gaano kabilis magbato ng puna ang mga tao ngayon. Minsan nakakalimutan natin na may totoong tao sa likod ng screen, artista nga siya, pero bata pa rin si Sofia, hindi ibig sabihin immune na siya sa sakit ng mga salita, sa edad niya, ang bigat marinig na parang lahat ay laban sa'yo. Hindi naman bawal magbigay ng opinyon, pero sana matutunan din nating ihiwalay ang constructive criticism sa pure hate. Kapag sinabing O A, sana may basehan, kung wala, insulto na lang yun, kasi kahit gaano kaliit, kapag araw-araw mong binabasa yung pang-aasar, tinatamaan ka rin. At kung tutuusin, may mga taong likas lang talagang expressive, may mga taong kapag natutuwa, buong katawan nila ang sumasabay, hindi lahat ng animated ay nagpapanggap, minsan, ganun lang talaga sila. May mga tao ring expressive hindi dahil gusto nila ng atensyon, kundi dahil hindi nila kayang itago yung saya. May mga kaibigan nga ako na ganun, yung tipong kapag nagkukwento, may kasamang acting, may halong tawa, at minsan may sound effects pa, hindi mo pwedeng sabihing O A agad, ganun lang talaga sila, at kung kilala mo sila ng matagal, maiintindihan mo kung bakit ganun ang ugali nila. Ang problema kasi, sa social media ngayon, parang may standard ng tamang personality, gusto ng mga tao yung relatable, pero kapag sobrang totoo, biglang nagiging O A, gusto natin ng authentic, pero kapag hindi pasok sa taste natin, binabash agad. Minsan naiisip ko, hindi kaya tayo rin ang O A. O A sa panghuhusga, O A sa expectations, O A sa pagiging harsh sa kapwa, kasi ang dali nating maglabas ng opinyon kahit kulang tayo sa konteksto, isang clip lang, may hatol na agad, hindi pa tapos ang episode, may bash thread na sa social media. At sa sitwasyon ni Sofia ngayon, parang isa siya sa mga biktima ng ganitong kultura. Kung babalikan natin, ang layunin naman ng P B B ay ipakita kung sino ka talaga bilang tao, hindi para maghanap ng perpekto, kundi para makita ang tunay na ugali sa likod ng kamera. Kaya kung nakikita nating O A si Sofia, baka iyon lang talaga ang natural niyang paraan ng pagharap sa bagong environment. Baka habang tumatagal, mas makilala natin siya at maintindihan kung saan nanggagaling yung energy niya, baka yung pagiging lively niya ngayon, magbunga ng inspirasyon sa ibang kabataan na takot ipakita ang totoong sarili, kasi sa P B B, madalas yung pinaka-misunderstood sa simula, sila rin ang pinakaminamahal pagdating sa dulo.
Sa totoo lang, saludo ako sa tapang ni Sofia, hindi lahat ng artista kayang magpakita ng ganun ka-vulnerable side sa harap ng publiko. Ang dali sanang magpaka-plastic, ang dali sanang magkunwari para lang safe, pero pinili niyang maging siya kahit alam niyang may kapalit na pangungutya at bash. Kung tutuusin, hindi niya kailangang pumasok sa bahay ni Kuya, may career na siya, may pangalan na, may mga endorsement na, pero pinili pa rin niyang sumabak sa reality show para mag-grow, matuto, at mas makilala siya ng tao sa mas personal na paraan. Para sa akin, hindi siya O A, expressive lang siya, at kung hindi natin kayang tanggapin iyon, baka tayo ang kailangang mag-adjust. Bago tayo mag-judge, sana mag-pause muna tayo, tanungin natin ang sarili natin, kung tayo kaya ang nasa posisyon niya, kaya ba nating maging ganun katotoo sa harap ng milyon-milyong tao? Baka hindi rin. Kaya para kay Sofia Pablo, kung sakaling marinig mo ito, sana alam mong may mga taong nakakaintindi sa'yo, hindi dahil perfect ka, kundi dahil real ka. Sa panahon ngayon na halos lahat filtered at planado, nakakagaan makakita ng isang taong hindi natatakot maging masaya kahit may mga mapanghusga sa paligid. Sofia, ipagpatuloy mo lang ang pagiging ikaw, kasi yung energy mo, yan ang nagpapaalala sa amin na may mga batang marunong pang tumawa ng walang takot, may mga pusong marunong pa ring maging totoo kahit puro peke ang nakapaligid. At para sa mga nanonood ngayon, sana tandaan natin, minsan yung tinatawag nating O A, yun lang pala ang taong marunong pang magpakatotoo. Maraming salamat sa panonood mga kabuzz. Kung gusto ninyong pag-usapan pa ang mga ganitong usapin tungkol sa showbiz, reality T V, at mga personalidad na trending sa social media, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe dito sa Buzz Pinas. Hanggang sa susunod na video mga kabuzz, tandaan, sa mundong puno ng ingay at bash, piliin pa rin nating maging mabait, kasi minsan, yung mga tinatawag nating O A, sila pala ang tunay na marunong magmahal ng totoo.